Ito ang gawin na. Siguro naman alam niyo na po yung tumupa o yung mga basic chords sa gitara, yung mga tupa, gaya ng mga D, A, mga C, D, yun na nga D, E. Kumbaga yan yung mga triad chord eh. So ngayon siguro naman po marunong na po kayo niyan, lalo na kung naka-subscribe kayo sa AXEKEY TV dito sa channel na to. O ngayon, tuturuan ko kayo paano ba yung mga simpleng stroke. <clears throat> Yun. Paano ba yung pagkalabit? Kasi iba-iba kasing klase ng kalabit yan eh. Medyo merong rock, medyo merong slow lang. At iba-iba, marami siya. Ito, bigyan ko kayo ng mga, siguro mga ilang klase lang. Maaari ninyong i-apply sa inyong pag-gitara. Sample lang ko kayo ng dito, isa. Ito, isang klase ng pagkalabit. Kaya nyo na, dahil kaya nyo na itong D ito. Gawa natin yan ng sample ito. Simulan natin ng D. Sunod ay E minor. Ang isunod nyo po ay itong A, last. Bali ay 3 chords lang siya. Ito kasi yung halos kauna-unahan ko pinag-aralan to pa. Ito pa, tapos yung kanta, hindi ko lang alam kung anong title ba nito. Puro mga grade 4 ako no. Grade 4, grade 5. Okay. Sample ito, pagkalabit. Yan, ganyan. Noon. Ibig sabihin siya, kung babagalan, down, up, down, down. Yan yung pinaka basic eh, basic. Madaling gayahin o tularan. Down, up, down, down, up, down, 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 up, down, down, up, down, down.
O, diba, napakadali lang naman. Kung susundan mo siya, down, up, down, down, up, down, down. Lipat na sa A minor yung padalawang down sa huli. Down, up, down, down, up, down, down. Yung kantang yun, hindi ko talaga alam ang title. Basta ito yun. Oh, noon ako'y nilapitan mo. Yan, di ba napakasimpleng kalabit siya. Oh, ako'y nilapitan mo, tinanong kung anong pangalan. Pero may kahalo siyang up nga. Ayan na. Down, up, down, down. Pwede rin naman siyang magsimula sa up eh. Pero hindi siya aakma pagka ginawa mo siyang up. Normally talaga down. Noon, ako'y nilapitan mo, tinanong, lipat na sa A, kung anong pangalan ko. Pangalan mo ba yun? Ganun yun. Pero yung tupa nun, hindi lang mismo yung tatlo na yun. May B minor yun. Bale, ang focus natin, turo ko sa inyo kung paano yung pagkalabit. Tapos na yan. Tapos sunod natin, pagkalabit pa rin. Kaya lang, kung rock siya, gagamit siya ng ipit na eh. Yung gagamitin niya naman, puro down.
Yun, mas madali yun. Kaya lang, gagawin nyo naman doon, baka medyo mahirapan kayo kasi kung bago ka nga na mahihirapan kang mag bar chord gumamit nito. Pero yung pagdating ng pagkalabit naman siya, madali lang siya kasi puro down lang siya. Wala akong binibigay na kanta na doon sa pattern na yun. Kumbaga, yun yung padalawang pagkalabit o paraan na halos naman yun, ini-apply lang sa bar chord kasi pangit naman ang tunog no kung pwede rin naman kung saan ka komportable. So, ayun yung dalawang klase ng pagkalabit. Una, yung mabagal lang, love song ang kakantahin o tututuin mo. Gamitin mo lang ng, alam mo yung pattern, mas madaling tandaan, ipakinggan mo. Down, up, down, down. Yung una, down, up, down, down. Tapos yung sunod na pattern naman gagawin mo, yung lahat ay down. Kaya lang mabilis. So, ayun. Sana ay may nakukuha kayong paraan o method na pwede nyong ma-apply para kung nahihirapan nga kayong pagdating sa larangan ng pagkalabit. Yun lang yung gagawin nyo. Kumbaga, simpleng method na pwede kong ma-share sa inyo. Bale, ang gawin nyo, ayun, panoodin nyo yung aking mga video dito sa channel na to, AXEKEY TV. Marami kayong matututunan. Kumbaga, mga chords, tapos mga scale, matututo kayo. Basta, focus lang kayo. Keep on learning. At huwag niyong kalimutan sana mag-subscribe kayo. At share nyo na rin para mas marami tayo. So, thank you sa inyong panonood at magkita-kita muli tayo.